Naalala ko yung Sarawat ba? Wala na talagang Sarawat. Ang Sarawat. Pa-open na sila doon sa ano eh, sa Balad. Doon sa ano, Balad, sa may ano.
Saan sa Balad?
Ah, doon sa ano, sa Kabayan. May bayad talaga doon sa ano. Kahit ba doon sa taas, doon sa ano?
Oo, may bayad yun na. Nakailang hingi nga ng bayad yun si Iris. Nagtataka nga ako dun.
Ha?
Nakailang hingi ng pera yun. Huli niya.
Ang sarap na ng buhay niya. Ay, naku. Yan nga, nasa kama ka na. Bababa ka pa. Saka iniisip niya sana yung sakit niya ba. Dito tayo dati pumunta sa ano, factory na ano, di ba? Pagkainan. Sa cheese factory. Nilibre tayo na tamas taba. IKEA. May IKEA pala tayo dito. Dito ba tayo? Dito ba kami? Ay, iba palang IKEA na puntahan namin dati ni Ramil. Naalala tuloy. <laughs> Naalala ni babae si Ramil. <laughs> Naalala ko tuloy si Ramil dati nga doon. Papunta kami sa IKEA. Ikot-ikot kami doon. <laughs> Naalala ni babae ba dati pumunta kami sa IKEA nung bakasyon ka, di ba? Ah, si Don. Ay, naku, natawa talaga ako. Grabing kuripot.
Saan ba banda itong embassy? Sa Balad?
Hindi, Talia.
Oh. Iba ba to sa Balad?
Iba yung Balad. Wala man tayong embassy sa Balad.
Ang way ba? Ang way?
Hindi, iba yung way ng Balad.
Buti pa sa Riyadh. Ang embassy sa Riyadh maganda. Naka, ano ko dun eh. Naka, ano ng passport training. Bundok naman dito. Ayan, dito na embassy. Dito na, di ba? Dito na embassy natin. Ang embassy ng Pilipinas. Tayo sa embassy ng Pilipinas. Ang daming kababayan. Na tayo guys. Kukuha tayo ng ating passport. Release ng ating passport ngayon guys. Init. Dito na tayo guys. Dito tayo guys sa building number 1. Ah, dito pala. Ang kanilang kamalunggay. Okra. <laughs> Guys na ano guys. Tayo tayo ng ating renewal. Okay guys, mag guys. Kuha na yung passport ko. May passport na naman ako ulit. Passport guys. Pasok tayo dito guys ng releasing.
Amugis. Opo, Amugis. <laughs> Tumawag ko kahapon, eh, mayroon na daw.
Saan ko nag-passport sa ano? Sa Jeddah, dito lang, no?
Dito lang. Jeddah.
September 20. Sa'yo ito, ate?
Apo.
Hindi ka nagpalit ng apelyido?
Hindi. Single ako eh. Single yung dala ko. Single kasi wala na, hiwalay din naman. <laughs> Wala? Yes, Amugis Nora.
Nora. Query,
Kere kere.
Kere kere.
<laughs>
Tapos, kung tama, I-sign ka dito.
Sign ako dito.
Opo.
Ah, sige. Thank you. Yan na ang aking passport, guys. Uwi na tayo, guys. Tapos na rin tayo, guys. Uwi na tayo.